Hey sa inyong lahat! Curious ba kayo kung paano nagkakaroon ng mata ang sanggol sa sinapupunan? Swerte kayo dahil ngayon, tatalakayin natin ang kahangahangang mundo ng pagbuo ng mata ng sanggol. Maligayang pagdating sa ating YouTube channel, kung saan tuklasin natin ang mga kahangahangang bagay sa buhay mula sa pagbubuntis hanggang sa kapanganakan. Ako ang inyong kaibigan, at labis akong natutuwa na kasama kayo ngayon. Alam nyo ba na magsisimula ng bumuo ang mga mata sa loob ng sanggol tatlong linggo matapos ang paglilihi? Talagang kamangha-mangha kung paano lumalaki at nagkakaroon ng anyo ang ating katawan kahit bago pa tayo isilang. Kaya't halina't ating alamin ng mas malalim ang kamangha-manghang prosesong ito. Sa mga unang yugto ng pagbuo ng mata, nagmumultiply at nagtatatag ng mga koneksyon sa utak ang mga selula sa loob ng embryo. Ang mga koneksyong ito ang nagtatayo ng pundasyon para sa komplikadong network ng ating visual system. Sa mga susunod na linggo, patuloy na lumalaki at nagkakaroon ng mga istruktura ang mga mata tulad ng lens, kornea, iris, at retina. Ang retina, na matatagpuan sa likod ng mata, ay naglalaman ng mga espesyal na selula na tinatawag na photoreceptors. Ang mga photoreceptor na ito ang nag-absorb ng mga signal ng liwanag at nagpapadala nito sa utak sa pamamagitan ng optic nerve. Sa paglipas ng mga linggo at buwan, unti-unting nabubuo ang mga detalye ng mata tulad ng kulay ng mata, anyo ng iris, at iba pang mga katangian. Talagang kamangha-mangha kung paano ang proseso ng pagbuo ng mata ay naglalaro ng mahalagang papel sa paghubog ng ating kakayahang makakita ng malinaw. Habang lumalaki ang sanggol, patuloy na lumalaki at nagpapalakas ang mga mata, mga koneksyon nito sa utak, na nagbibigay daan sa atin na makakita at kilalanin ang mundo sa ating paligid. Kung kayo ay gaya ko na nangangarap at nagtataka sa mga kamangha-manghang bagay sa buhay, siguraduhin na mag-subscribe at i-click ang notification bell. Marami pa kaming kapanapanabik na nilalaman na darating, na tatalakay sa iba't ibang aspeto ng pag-unlad ng tao mula sa pagbubuntis hanggang sa kapanganakan. Huwag palampasin ang aming mga susunod na video. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa araw na ito sa kamangha-manghang proseso ng pagbuo ng mata ng sanggol. Sana'y nasiyahan kayo sa pag-aaral kung paano nabubuo ang ating mga mata bago pa tayo isilang sa mundo. Tandaan, ang buhay ay puno ng mga kamangha-manghang bagay, at nandito kami upang silipin ito kasama kayo. Hanggang sa muli, ingat kayo at patuloy na tuklasin ang mga himala ng buhay.